Yan. So, good morning mga idol. So, it's 4:20 in the morning. So, 4:20 ng madaling araw. Ang init pa rin. <laughs> Pero ganyan lang ako. Ito susuotin ko. Sando lang ako. Tapos pagdating doon sa taas, ay, may dala na akong jersey. Dahil abutan tayo ng init. Kaya 4:20 tayo nag-ride out kasi ayoko maabutan ng init. Grabe, sobrang init, gray. Eh, sobrang init, gar. Oo, kung isipin nyo, abutan kayo ng init, mga 9 or 10. Naku po, sobrang init. Kaya inagahan ko na kasi ang ride natin ngayon is Fantasy World. Ayan. Kita lahat sa mga ano ko, napakainit. Sobrang init. Grabe, kaya magra-ride out tayo napakaaga. Kasi estimate ko 2 hours ang biyahe hanggang Fantasy World. Kaya inagahan ko na. So, bibihis na ako. Ilang naman susuotin ko eh. Let's go! Oh. Ang init! Ride out tayo sa Fantasy World. Ayan. Susuot ko, sando lang. Ay, ganitong oras, napakainit pa rin talaga. Iba ang klima ngayon. Kahit tawagin niyo pa akong siklista, ayaw na ayoko mag-ride talaga na napakainit. Ayoko maabutan. So, let's go. So, ulit tayo sa may, no, may banda Nuvali. Kaya muna tayo. Natin mic. So, let's go. So, yun nga, no. Habang nagra-ride ako, napapaisip ako, parang may nalilimutan sa akin. Nalimutan ako. Sticker. Okay, minsan na nga lang magdala ng sticker, nalimutan ko pa. Nasa shop. Ano ba yan? Sino nga buta sa isang lugar na yun eh. Ay! Dito ako sa kalagitnaan, ano. Yan, paho ng AUP. Ay, kaya ako nagra-ride ako napaisip. Kulang ah. Sticker. Ha? <laughs> Sticker, nalimutan ko. Pasensya na guys. Kailangan muna sa isang lugar sa Batangas, wala pa akong sticker. Ayun ako. Next time na lang. Ay, tuloy ko na to. So, it's almost 6 a.m. So, ayan, yung araw. Lapit na. Punta na tayo ng araw. Maya maya, napakainit na yan. Tayo sa Tagaytay. Ay, ayun na. So, update ko ulit. Wala sana tayo. Let's go. So, update tayo sa may Sky Ranch. Ayan.
So, life update, buhay pa naman. Ayan, medyo kumulimlim sa Tagaytay. Ayan, pero may napaaos oh. Pakainit. Kahit medyo malilim na, ang init pa rin. <sighs> So, pahinga muna tayo saglit. Then, let's go na agad. So, let's go. So, yun po. It's 7 a.m. in the morning. Tayo sa may... Tayo. Ayan. Pumunta tayo ng Lemery sa may Fantasy World. 7 a.m. Ilang oras na tayo bumiyahe ah. From 4:30. Diba? Ano oras na? Alas 7 na. Puro pababa naman to, pero pag pauwi, puro ahon. So, let's go. Update ko na kayo pag nandun na ako. So, update tayo. Nandito tayo sa may, ayan na. Nasa may Fantasy World na tayo. So, yun yung basic na naman. Pauwi! Last pag na to. Kasi puro ahon na. So, yan. Kakain muna tayo, hanap tayo makakainan. Sa may kay Sir Mac. Sa, ano, sa may sisig. Ito tayo. Ayun ah. Oy, first time na ako nakapag-ride dito na nakabike ah. Oh. Puro motor lang ang gamit ko rito eh. Ngayon bike naman. So, let's go. So, it's time check. It's 8:33 in the morning. So, yun, tapos na rin tayo nakakain. Okay. So, hanggang dito lang ang ating vlog. Ayan. Tirik agad ang araw. Oh. Sabi ko na eh. Ano oras tayo makakauwi nito? Ang daming ahon. <laughs> So, Macky Channel pala. From Gulunta ng Pan Bike Shop. Ayan o. First time lang dito sa Fantasy World. So, ride safe sa inyo and God bless. Let's go.